Welcome sa Pinas Showbiz News Ngayon.
Para sa video natin ngayong araw, meron na naman po tayong fresh na fresh at nagbabagang updates patungkol kay Maine Mendoza at kay Aldenrichards. Kung tunay mong mahal sina Maine Mendoza at Aldenrichards at ngayon ka lang nakadalaw o di naman kaya ay naligaw sa channel na ito, please po, i-click mo na yung subscribe and bell buttons para lagi kang updated sa mga kaganapan kina Maine at kay Alden. Ang pag-uusapan po natin ngayong araw ay ang pagbubunyag po sa script ni Maine Mendoza dito po sa Eat Bulaga sa T V five. Dahil ang dami nga po kasi nagtatanong ng mga netizens, Mister Pinas, bakit po ba, paano po ba naisisingit sa usapan lagi si Panot dito po sa kanilang pinaggagawa sa Eat Bulaga? Bakit nga daw ba may pagkakataon na nababanggit ni Menggay, no, itong pangalan ni Panot? Kaya naman ngayon, in-reveal po ng isa sa mga supporters ni Maine Mendoza at Aldenrichards na nasa Eat Bulaga kung bakit nasasabi ni Maine Mendoza yung mga ganong bagay. Ito po ay may kinalaman sa mga taong may hawak po ng script nila. Ito kasi yung uh, uh, iniisip ng iba na tuwing nag-host po sila Maine Mendoza dyan sa Eat Bulaga, akala nila sa kanila lang talaga nagmumula yung kanilang mga sinasabi. Diba? E alam naman po natin na sa lahat po ng pangyayaring ganon, tanging si Maine Mendoza at Aldenrichards ang hindi nangailangan ng script. Dahil nagkatotohanan po eh. Nang nagkaroon po ng uh, kalye serye, wala po silang script-script nun. Alam naman po natin yun kahit sa interview, sinabi po nila. Pero ngayon, everything was scripted. Nakita naman po natin yun. Mamaya, pag-usapan pa natin yun. At syempre, hindi rin mawawala ang pambabatikos kay Maine Mendoza kung saan pati ang kanyang kili-kili. Tama po kayo, underarm, ano? <laughs> Pinagpipiestahan noon ng kanyang mga bashers. No? Bakit nga ba? Dahil po sa larawang ito. No? Tignan niyo pong maigi. Yan ang sinasabi nila. At uh, syempre sa pambabatikos na yan, hindi natin sila ito-tolerate. Lahat po yan pag-uusapan natin. Kasi ang dami yung nag-iisip talaga lahat eh. Diba? At least ngayon po, meron tayong ebidensya. At bago nga tayong patuloy pa, naririto mga komentong napili ng aming team patungkol sa mga updates na ito, nito lamang. Ano? <laughs> Pasensya na po kayo dahil uh, ang aming editor po ano, ay nag-leave. So ngayon, uh, back to reality na tayo. Sabi rito ni Miss Gina Torrico, no? Mister Pinas, kung si Alden ang bibili ng A P T, karapatan niya yon. Sila ni Maine ang instrumento kung bakit eh, nakapagpatayo ng A P T. Diba? May sariling room doon ng aldub. Well, good, no? Kung si Alden ang makakabili nito. Hindi naman siguro ganun ka-bitter si Alden sa tatlong laos upang gantihan sila. Hindi ganun ang isang Aldenrichards. Mister Pinas, di ba si Alden na mismo ang nag-decline ng Hello Love Goodbye Part two? O talagang hoping pa din si Direk uh, Cathy Molina na mapa-oo si Alden? Ano bang meron kay Alden na halos mamatay sila sa Kakapilit dito. Hopeless na ba si Sakang at ang kanyang mga fans? Ha ha ha. Talo pa din siya ni Maine. Dahil kahit walang projects, nagtitrending pa din. Yan ang mga hopeless, ano? Kapit sa patalim. Dagdag naman po ni Miss Lolita uh, Bonyao, attention mga sarswel, sarswela at chismosa, no? Aldenrichards is single. Richard Faulkerson Junior married, married to uh, Nicomaine Day uh, Mendoza. At uh, sa tatlong mga anak, huwag kayong maniniwala sa mga chismis. Bayad yan sila. In terms of uh, the payroll, ako po'y naniniwala na may ganun ho talagang nangyayari dahil uh, minsan ho tayo na-offeran. Di ba? Naalala nyo ho yun dati. Uh, binibili ho nila ang ating channel. Gusto nila na wala tayo, wala tayong ibang ibabalita kundi si Panot lang. <laughs> For a certain amount. Di ba? Eh, hindi naman natin papayagin yung ganung bagay. Ayaw natin mangyari mga ganon. So, balikan natin ang naging komento ni Miss Doris Latupan. Tama po kayo. Uh, it came to our atten- uh, attention na si Aldenrichards na mismo ang umayaw ng Hello Love Goodbye Part two. However, no, ang, kung ako naman po ang inyong tatanungin, ano nga ba talagang nangyayari? Ang nangyayari po dito, syempre, yung mga taong silaw sa salapi. Alden, uh, kung ako si Alden, no, alam naman ho natin yan. Itatanggihan po ni Alden, kaya ho tinatanggihan ni Alden yan, hindi naman ho kasi sa kanya kawalan yung pera. Diba? Ang dami niyang source of income, not just uh, uh, the showbiz career that uh, he's having right now. Um, aldenrichards uh, has a lot of resources. Hindi lang isang bagay. Diba? So, sa nakikita ko po dito, tama ho yung inyong point of view. It's all about dun po sa mga taong mga gahaman sa pera. Like the, ito pong mga, uh, ito pong management ni Aldenrichards, di ba? Alam naman ho natin kapag gumawa sa Aldenrichards ng uh, movie, kasama itong si Kathryn Bernardo, ang laki-laki ng kikitain nila. Di ba? Kung ako yun, eh, talagang ipupush ko yun. Alam, magtrabaho na kayo, <laughs> di ba? Pero hindi eh. Hindi, hindi ho ganon. Pero ma- malalaman at malalaman natin dahil management po ni Aldenrichards ang uh, nangunguna sa mga ganyang bagay. Babalitaan po namin kayo. At para naman ho sa ikalawa natin, ikatlo natin komento, mula naman po ito kay Elma Nipes. Sabi niya rito, good morning po sa lahat. Good news po yon kung si Alden ang bibili ng A P T na dahil uh, na, na hindi paghihigante, no, ang kanyang iniisip, kundi bubuhayin niya muli ang uh, saya at uh, nag-uumapaw, no, na kasiyahan sa nasabing gusali na minsan naging malaking kaligayahan ang uh, naiambag sa kanilang showbiz career. Mabait po si Alden and he will guided accordingly. He will be guided accordingly, no?
To the will of our Creator. Thank you for your update, Mister Pinas. Regards to your family and Lola Granny. Hope to see you personally sa isa sa mga events ng AlDub this year. More power and God bless us all. O, na, yun din po yung mas, ma-, masayang i-look forward, ano? Yung talagang magkasama-sama ulit ang mga AlDub fans, yung mga ganang bagay, simple lang, pero at talagang kapupulutan ng napakagandang experiences, di ba? At uh, asahan niyo po, asahan niyo po, yung ibang nagpakita dyan, wala na. <laughs> Lalong-lalo na yung mga funny walain, ano? Huwag ko kayo mag-alala, marami pa tayong events na mapagsasamahan pa. Okay? At ngayon, pag-usapan natin ang sentro ng ating mga updates. Isa nga po sa mga sentro ng ating mga updates ay ito nga pong uh, issue, no? Issue po sa kilikili ng isang Maine Mendoza. <laughs> Di ba? Napakatindi, di ba? Pati kilikili ni Maine. Di ba? Pinagpipiesta nila. Ito ay uh, sa aking paglalakbay, ano, sa iba't ibang uh, fandom ni Maine at saka ni Alden. Kung saan patuloy ang siraan, patuloy ang uh, pag-aaway, ano? At uh, mapapansin nyo doon, sinasabi nga nila doon, naturingang uh, itong si Maine Mendoza ay endorser o brand ambassador ng Dionat. Tapos makikita raw natin ang uh, kilikili nito na tulad po ng mga larawan na ipinakita ko sa inyo kanina na may bakas daw po ng itim. Okay? Ngayon, ang tanong naman ng iba, si Maine Mendoza ba talaga yan? Kasi alam naman natin talaga kung anong itsura ng kilikili ng isang Maine Mendoza. Pero bakit nga ba nila ginagawa ito? Wala akong ibang nakikitang dahilan, ano? Di ko alam kung si Maine talaga yan, edi kung inedit lang nila dahil alam naman natin kung gaano kakinis ang kilikili ng isang Maine Mendoza, di ba? Pero wala akong ibang naisip na dahilan kung ba't nila ginagawa ito. They want to get that endorsement to Maine Mendoza. Yung Dionat na yan, gusto nilang kunin yan at palitan ng kung sino man. Ipalit yung artista na gusto nila doon. Okay? Pero ulitin ko lang, siguro naman, ano, uh, bilang isang reputableng uh, uh, kumpanya ng Dionat, they will never, uh, they will never get Maine Mendoza kung ganito talaga yung kanyang kilikili. <laughs> Diba? Kasi nga naman, it depicts the purpose of their goals, no? Na makatulong sa sambayanang Pilipino na hindi mapa, ma, hindi mapabaho, no, yung mga kilikili at ma, ma alam mo yan, uh, may whitening pa nga silang tinatawag, <laughs> di ba? Hindi nila kukunin sa Maine kung totoo ho yung ganyang bagay. Kayo naman ay mga mema lang talaga, mema sabi lang. At uh, isa pa nga sa sentro ng ating mga updates ay ito pong script ni Maine Mendoza. Lately kasi, uh, sumasabog po sa social media, no? In Twitter, Instagram, Facebook, yung tinatanong po nila na, Mister Pinas, why is Maine Mendoza keep on mentioning panot? Yan ang sinasabi nila. Yan sa Eat Bulaga. Bakit daw nababanggit ni Maine Mendoza, no? Then sinasabi ko sa kanila, it's not Maine Mendoza, it's the scriptwriter.
Okay? And uh, the work of Maine Mendoza is to deliver, to, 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 to deliver ano, yung script na ginawa para sa kanya. Ngayon walang naniniwala. Walang naniniwala kasi nga walang ebidensya. Ngayon, isa po sa mga fans ni Alden at saka ni Maine ang bumisita po ano, dito po sa uh, studio nila, dito sa T V five, at uh, pinicturan yung mismong may hawak, mismong may hawak ng script nila. Okay? So, pag, uh, pagka-picture po, in-upload po nila, nakita naman natin, ano, naka-indicate doon kung sino yung magsasalita, like Joey De Leon, ito yung kanyang script. Next, Maine Mendoza, ito yung kanyang script. Kaya wag po kayo magtataka bakit na ipapasok sa usapan si Panot. Okay? Scriptwriter na inudyukan ng kung sino man pong nagpapatakbo ng Eat Bulaga. Ayoko muna magsalita kung sino sila, no? Pero bato-bato sa langit, tamaan ay mga Armin fans. Okay? Yung gustong-gustong pagsasamahin at gustong-gustong pag-uusapan si Menggay pati si Panot. Muli, ito po ang Pinas Showbiz News Ngayon.